Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, ito nga ang mga kaganapan namin ni Baby Ellerie kagabi. Ay Diyos ko, magdamag na naman siyang tulog manok at syempre maya-maya ko nga siya pinapalitan ng diaper. Dahil nga maya-maya rin ang sirit ng kanyang poops. Grabe na talaga. Sa loob lamang ng isang araw ay dalawang pack ng tig thirties na diaper ang naubos namin neto ni Baby Ellerie dahil maya-maya nga ay sumisirit ang kanyang poops. Kagaya nga nito, papaliguan ko na lamang siya ay sumirit na naman ang poops niya at nagutom nga siya kaya pinadede ko na muna siya. Nauna na nga pala akong maligo sa kanya at magayak dahil nga kanina ay nakatulog pa siya kaya hinayaan ko muna, kaya ngayon ay pinaliguan ko na siya sa oras ng makatapos akong makaligo. Nagliligalig pa rin niya ang Baby Ellerie dahil nga siguro ay wala rin siyang maayos sa tulog at mahapdi rin siguro ang kanyang rashes. Hindi rin talaga ako makatulog ng ayos dahil maya't maya ko nga nililinis ang kanyang rashes dahil nga pag may poops na ay kailangan malinis ko ito. Kagaya nito mga person, binibihisan ko lamang siya ay nasiritan niya ako ng poops niya kaya naman nagbihis na naman ako. Kaya naman for today's video nga ay nagdesisyon na talaga kami pumunta sa hospital para mapacheck up na talaga itong si baby kung L B M pa ba to o normal pa ba tong pagtatai niya as a newborn baby. Mahirap nga kasi talaga mahula pagdating sa health condition sa mga ganitong newborn babies, kailangan talaga may advice ng pedia. Dito na nga kami sa biyahe mga person, sa tingin ko nga ay hindi na kami aabot doon sa mga sinasuggest nyo magagaling na pedia doon sa may C M C. Kaya sana nga ay may maabutan pa kaming pedya pagdating doon. Mahalaga nga kasi ay may check-up si Baby Ellerie ngayon dahil nag-aalala na kami. Halos magti three days na siyang ganito. Noong mga nakaraan niya ay madalas nga rin siyang mag-poops pero hindi ganito na katulad ng maya-maya na halos makaubos na nga kami ng isang box na diaper. Kaya naman talaga naman kailangan talaga mapatingin namin siya at hindi na nga normal tong maya't maya sumisirit ang kanyang poops. Naa-anxiety na rin talaga ako kakaisip kagabi pa, hindi ako makatulog at hindi ako mapakali at naaawa ako sa kanya sa tuwing umiiyak siya. Syempre mahapdi na rin yung rashes niya. At sa tingin ko nga ay matatagalan pa rin talaga ang paghilom ng mga rashes niya hanggat maya-maya pa rin siyang pumupoop. Syempre maya-maya ko pinupunasan yun, maya-maya nababasa. Andito na nga pala kami sa hospital at ibang doktor na nga ang naabutan namin dahil wala nga daw yung pedya na hinahanap namin. Yung isa naman ay kakaalis lang. Sayang nga at hindi namin naabutan pero okay lang naman dahil magaling din naman itong doktor na naabutan namin. Subok at trusted din naman talaga namin ang mga doctors dito sa C M C kaya naman dito ko palagay magpa-check up. Papunta na nga kami sa clinic dyan ni Doc. Medyo mataas nga rin kaya naman nag-elevator na rin kami.
Pagdating nga namin dito ay wala nga masyadong pasyente kaya kami na agad ang kasunod. Mabuti na lamang talaga. Natuwa at nagalak nga kami dito sa timbang ni baby dahil three point seven eight zero na siya, halos maging three point eight kilograms na nga siya pero wala pa siyang isang buwan. Nung ipinanganak ko nga pala siya ay two point nine kilograms siya kaya napakalaki na rin talaga ang nadagdag sa timbang niya at tuwang-tuwa kami. Maya-maya nga lang ay sinuri na nga siya ni doctor at sabi nga ni doctor bakit ngayon lang daw namin siya pina-check up eh halos three days na nga siya nag-L B M. Pero sabi ko naman kay doctor, ako naman ay breastfeeding kaya hindi na rin masyadong nag-alala si doctor dahil pagkakita niya sa poops ni baby ay halos nga daw, ayun nga daw ay breastfeeding stool. Pero just to make sure nga daw, kailangan ipatest ko pa rin yung stool ni baby dahil hindi nga normal yung pandalas ng pagpoops niya. Mostly nga kasi kapag breastfeeding nga daw ay five to seven times a day lang dapat ang pagpoops. Pero itong kay Baby Ellerie nga ay maya-maya halos kaya ipapasuri na rin namin yung stool niya. Sakto nga at nagpoops na nga itong si Baby Ellerie kaya makukuha ko na rin talaga ang sample. Kaya nga lang pinaulit yun sa amin dahil doon sa may tangwa ko lang nailagay, hindi daw pwede yun, makakontaminate daw. Kaya naman sinamahan na lang ako dito ni Ate Chelsea nyo sa breastfeeding area. Nagpa-breastfeed muna ako at inantay muna namin makalabas ang poops ni baby. At ang galing nga ni Ate Chelsea, nasambot niya ang poops ni baby at ayun na nga mga person na ipasa na ng Daddy Gerson nyo. Kinabukasan na nga lang namin babalikan dahil four hours pa daw ang result. Wala pa nga kaming tulog at wala pang kain. Kaya naman nagdesisyon na muna kami umuwi dahil bukas pa naman babasahin ni doctor yung resulta. Sana nga ay walang makitang bakterya doon sa poops ni baby para naman makampante na tayo sa pagpoops niya ng pagpoops para yung rashes na lang ang gagamutin natin kung normal lang yung pagpoops niya ng madalas. At eto na nga mga person, along the way na nga naisipan na muna namin ulit kumain dahil gutom na gutom na rin talaga kami. Napakasipag din naman talaga nitong Ate Chelsea na to kaya naman deserve niya rin kumain itong ganito kasarap. Hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlog. See you tomorrow. Babu!